Guys, welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon guys, nandito tayo ngayon sa pinagshootingan nila Maja Salvador guys. Gusto kong matuklasan ninyo guys kung saan parte sila nag-shooting at kung saan parte ang kanilang mga, kumbaga yung tinatawag nilang mga props o mga kubo-kubo. So guys, paano? Samahan niyo ako. Tara, let's go!
Mama party girl, she just wanna have fun.
So ngayon guys ay naglalakad na tayo papunta din sa ibaba ng ilog guys, kung saan parte sila nag-shooting sila Maja Salvador. So ayan guys, dito guys, dati dito nakatayo parte ang bahay ni Maja Salvador. Diyan guys, diyan nakatayo siya dyan, pinakabahay nila Niño Niña. Tapos dini naman guys, ito yung daan papunta sa kanilang mga kasamahan nila sa ibaba, yung pinagshootingan nila doon guys. Tapos guys, dito parte naman may makikita kayong arko na nakalagay na barangay, welcome to Barangay Santa Ines. Dito guys, dyan sa may kahoy na yan. Ayan, dyan yung makikita guys kung napapanood niyo yung Niño't Niña. Isang fan din ako, fan club din ako dun guys eh. Lagi ako nanonood nun. So dito naman guys, malapit na tayo sa pababa. Ayan guys. So doon guys sa dulo na yon, yung may anong yun, yung may yun, kita nyo yun guys, yung may bubong na yun. Ayun guys, meron ding bahay doon kung saan sila nagpunta, sila Niño Niña. Basta't yan guys, lahat may mga props sila yun. Kagaya nun guys, nakita niyo may props. Tapos din guys, sa paibaba, dito na tayo ngayon sa paibaba guys. Ayan. Bababa na tayo. Dito sila nag-shooting guys. Sa paibabang ito. Ayan, medyo mabato lang. Ayun guys, dito. Kagandahan din dito sa ilog na to ay may bukal. Ito guys, so papakita ko sa inyo.
Ayan o. Ayan. So nakita niyo na guys. Kakaiba siya. May bukal din siya dito. So mamaya pala guys, meron pala ako ipapakita sa inyong malapit ring liguan dito. Dito rin nyo makikita sa Barangay Dagatan guys. Sakop pa rin ito ng Dolores, Quezon guys. Dito sila nagsushooting eh. So ayan guys, arena, ito na guys. Yan, matatanaw ninyo yan guys. Kung naalala niyo pa yung mga ano nila, yung mga ginagamit niyang bahay. Doon parte guys, dyan sa may anong yan, yung may tulay na yan, may para sila, para bagang simbahan yun guys. Ayun. Tapos doon naman mga bahay. So guys, lalapit tayo ngayon. Tara. So nandito na tayo guys. Nakita niyo yung may kubong yan guys. Yan lang natitira yung pinag-shootingan nila Maja Salvador dito guys. Yan lang ang natitira dito kasi yung iba siguro kinukuha ng nangangailangan ng mga ano. Yan. So ayan guys. Yan guys, yung tuktok na yan, yung maliit na kumbaga bundok overall. Yan, dyan may bahay yan guys. Bahay. Yan, may bahay din diyan kung naalala niyo pa. Ayan, papasilip ko sa inyo lahat kung saan parte sila nagganap ng kanilang shooting. Ayan guys. Ayan. Yan, may bahay din diyan at doon yung sinasabi kong may tulay. Ayan. Ayan dito guys. Ayan. Ayan, makikita niyo yan guys. May magandang bahay din din guys. Ayan. Kung naalala nyo pare guys kung saan parting lugar are sila Maja Salvador. Ayan guys, makikita niyo yan. Dito lang yung makikita guys. May mga bakas pa silang na iiwan oh, mga kawayan, yung kanina bubong. Ayan guys. Guys, papakita ko na sa inyo yung sinasabi ko sa inyong liguan dito na malapit din sa pinagshootingan nila Maja Salvador. Ito po yun ay napakaganda guys. Maganda siya, unique, malinis. So guys, paano? Tara, let's go. Ayan guys, bababa na tayo sa ibaba ng tubig.
Ayan. Ito yung sinasabi kong malapit din dito sa pinag shotingan nila Maja Salvador na meron palang liguan dito. Ayun guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. Oh, ang ganda guys. May kubo pa dito. So ayan guys. Ayan. Oh, so guys, oh, diba ang ganda? Malinaw ang tubig. Kuya, magkano po ang bayad ng mga ano po dito, yung mga lamesa kagaya ho nan, yung mga cottage?
Busing, 200 lang. 200.
Yung 200, eh, yung isa po, yung nasa ibabaw, magkano po?
100 yun. Tigo 100 yun. Yung isang mahaba.
Opo.
Isa.
Oh, ay siya.
Bago yung 30.
So guys, meron palang entrance fee ngayon dito. 30 pesos lang guys, kayang-kaya natin sa ating mga bulsa. So ayun guys, yung sinasabi ni Kuya na 200 daw are. Ayan. Ayan, hanggang doon 200 yan. Pero meron na ako ipapakita sa inyong 100 lang guys. Doon sa may parting ayun. 100 yun doon guys. So guys, ito pala yung tinatawag na nilang liguan dito. Ito pala yung tinatawag nilang Cuble Spring. So guys, napakarami palang maganda ditong gawin guys. Meron din ditong waterfall. So tara guys, papasilip ko sa inyo. Dito guys. So ito pala guys ay meron ding entrance fee. 30 pesos lang bawat isang tao. Pero kayang-kaya na na yun guys. Ito ay matatagpuan lang sa Dagatan guys. Barangay Dagatan, Dolores, Quezon. So guys, tignan nyo, ang ganda ng tubig. Oh, ayan guys. Ayan. Ayan. Kita nyo guys. So guys, meron pala ako ipapasilip sa inyo na ano, waterfalls. Pwede kang tumalon, pwede ka rin lumangoy lang kahit delikado rin yung tumalon kahit baka kumapano ka pa. So guys, ito yung sinasabi kong lamesa na pinarerentan, 100 lang guys. Yan, 100 yan, hanggang doon yan. Paroon. So guys, dito tayo sa ibaba. Papasilip ko rin sa inyo yung tinatawag nila dito waterfalls. So ayan guys, ayan. Ayan.
Oh, tignan nyo guys. Yan oh. Yan. Oh, waterfall. Yan guys. Yan. Nakita niyo yun guys, waterfalls. Napakaganda dito guys. Oh. Pwede ka mag-selfie dito. Ayan. Oh. Ganda. So guys, kung gusto niyo pumunta din eh, dito lang ito matatagpuan sa Barangay Dagatan, Dolores, Quezon. So ayan guys. Oh. Papasilip ko pa sa inyo ng maayos para kitang-kita niyo guys. Pababa na tayo ng kaunti. Ayan. So ayan guys, waterfall. Pababa yan guys. Pwede kayo maligo dyan guys, anytime, anywhere. Ayan.
So ayun guys, kumpleto sila lahat din eh. Kumpleto sila, may CR. Dito may tindahan rin sa itaas guys. Pero guys, kung tayo pupunta sa kung saan saan liguan, kagaya dito, guys, dapat lagi tayong malinis. Di tayo kung saan saan maglagay ng basura. Kung saan merong basurahan guys, doon natin tatapon. Yun lang guys ang aking mapapayo sa inyo. Para lagi naman tayong malinis at gaganda rin nating kalikasan. So, ayun guys. So, ayun guys, naipasilip ko na sa inyo yung mga pinagshootingan nila Maja Salvador. Pero sayang lang guys, hindi ko na ipakita sa inyo na buong buo kasi nawawala na kasi yung mga bahay na ginagamit nila. Pero okay lang yun guys dahil meron akong naipasilip sa inyong liguan sa Cuble Spring. Ito po ay matatagpuan sa Barangay Dagatan, Dolores, Quezon guys. So kung gusto nyo pumunta dito guys, comment down below na lang guys. So paano guys, ako nga pala si Kuya Jems TV. Kung bago pa lang kayo sa ating channel guys, huwag nyo akong kalimutan i-subscribe at pindutin ang notification bell at para updated kayo sa aking daily vlog. So paano guys, bye bye!